Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa ba'd, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, mga kababayan natin na nagnanais na pasukin ang pananampalatayang Islam, ngunit sila ay may pangamba sa mga bagay-bagay patungkol sa kanilang uh, uh, kaharapin sa uh, kanilang pagiging isang Muslim. Ngayon mga kapatid, sa paksang ito na ating kukunin ay patungkol naman ito sa isa pang serye na mga kababayan natin na nagsasabi na sila ay nais nilang maging isang Muslim, ngunit sila ay nangangamba dahil nga maraming mga ipinagbabawal, ipinagbabawal sa Islam. So sinasabi nila na uh, gusto nilang maging isang Muslim, ngunit uh, nalaman nila na maraming mga ipinagbabawal sa pananampalatayang Islam. Gagawin natin itong malinaw mga kapatid, mga kababayan natin na nagnanais na pasukin ang pananampalatayang Islam, na naway itong bagay na ito ay hindi maging hadlang sa inyo para pasukin ninyo ang pananampalatayang Islam. At malinaw sa atin mga kapatid na sa Islam, uh, sa mga batas nito ay mayroon tayong tinatawag na pagsunod sa mga ipinag-utos sa atin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. At ganun din kasama dito ang pag-iwas o pag-iwan sa mga bagay na ipinag, na ipinagbawal sa atin ng, ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. So, sa pananampalatayang Islam mga kapatid, ay kailangan talaga itong dalawa na ito. Hindi pwedeng kukunin lang natin ang mga pagsunod at iiwan natin ang mga ipinagbabawal. Ibig sabihin, gagawin natin kung ano yung mga ipinagbawal sa atin ng, ng, ng nag-iisang Diyos na si Allah. O kaya naman, gagawin natin yung, iiwasan natin yung mga uh, ipinagbawal sa atin ng Allah, pero gagawin, hindi natin gagawin yung mga uh, ipinag-utos sa atin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. So hindi po pwedeng uh, isa lang yung gagawin natin dito dahil ang batas po talaga ng pananampalatayang Islam ay uh, tumatayo sa dalawang bagay na ito. Na gagawin natin kung ano ang ipinag-utos sa atin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala at iiwasan naman natin, at the same time iiwasan natin kung ano ang ipinagbawal sa atin ng, ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya kailangan po yaong isabuhay natin ang dalawang bagay na ito para matawag po tayong tunay na, na Muslim. Yan po ang pinakauna, mga kapatid. Pangalawa, uh, paglilinaw sa, bag- sa usaping ito ay alamin natin, mga kapatid, na, na ang Allah subhanahu wa ta'ala kapag siya po ay magbawal o ipagbawal niya sa atin ang isang bagay, ibig sabihin ay sa pag-iwas sa bagay na ito ay ikabubuti nating mga tao na nabubuhay dito sa mundong ito. Ito man ay sa pansariling kapakanan o kaya sa pangkabuuan o sa buong sambayanan o sa buong komunidad. Dahil nga ang Allah subhanahu wa ta'ala, ang nag-iisang Diyos na tagapaglikha, alam niya kung ano ang makabubuti sa atin at kung ano ang makakasama sa, sa atin dahil siya po ang lumikha sa atin. So, anumang bagay na ipinagbawal niya sa atin, ay alamin natin na yun ay kapag ginawa natin itong bagay na ito, ikakasama natin, ikakapahamak natin. Kaya nga, ang example nito, halimbawa, sa mga pagkain na uh, pinagbawal sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala, yung pagkain ng dugo, pagkain ng uh, laman ng uh, pagkain ng laman ng baboy, uh, pagkain ng uh, halimbawa uh, patay na hayop. So ito pong mga bagay na ito, mga kapatid, ipinagbawal sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala dahil nga sinabi niya sa banal na Quran, fa innahu rijs. So ang dahilan kung bakit ipinagbawal ito ng Allah subhanahu wa ta'ala, dahil ito ay marumi. So sa sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala dito, mga kapatid, ay naniniwala tayo ng buong buo na si Allah subhanahu wa ta'ala na mismo ang nagsabi na ito ay madumi. Kaya naniniwala tayo na itong mga pagkain na ito ay hindi dapat nating kainin dahil nga ito ay marumi. Ito ay ikakapahamak ng ating uh, sarili. So at ganun din sa mga iba pang ipinagbawal sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala, katulad ng alak na alam natin na ito ang uh, punot dulo kung bakit nangyayari yung mga iba't ibang krimen sa ating mundo. So uh, nalaman natin ito sa mga balita na uh, ito ang naging dahilan kung bakit nadisgrasya ang isang tao o kaya naman nakagawa siya ng krimen. So marami pong mga patunay na ito na naririnig natin kahit sa mga balita sa telebisyon.
So kaya nga yan ay ipinagbawal sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala dahil nga ikakapahamak natin. So at ganun din sa iba, iba pang mga ipinagbawal ng, ng Allah subhanahu wa ta'ala. So alamin natin mga kapatid, pangalawa na ito, na itong bagay na ito pinagbawal sa atin para sa ating kapakanan, sa sarili natin o kaya sa buong sambayanan. So yan po ang uh, pangalawang parte. Pangatlong parte mga kapatid, sa isang naglalayo na pasukin ang pananampalatayang Islam, ang dapat nating isipin ay yung pagkakasunod-sunod ng aral na uh, dapat nating uh, pag-aralan sa pananampalatayang Islam. So, mas mainam sa atin na pag-aralan muna kung ano yung basic na dapat nating matutunan sa ating uh, sa pananampalatayang Islam. Halimbawa, uh, yung pagkakas- pagka, pagkakasunod-sunod nito, yung pag-aaralan natin yung uh, kung ano ang shahadatain, yung pagsasaksi natin na walang tunay na Diyos na karapat-dapat sambahin maliban kay Allah, at pagsasaksi natin na si Muhammad ay kanyang alipin at huling sugo. Pagkatapos nun yung pagdarasal, pagkatapos nun yung uh, yung inubliga sa atin na tinatawag nating zakat o kawanggawa, at pagkatapos niyan yung uh, pag-aayuno, pagkatapos niyan yung pagsasagawa ng Hajj. Yan po ang pagkakasunod-sunod sa atin na dapat nating paunti-unting pag-aaralan na mga napaka-importanteng mga gawain sa ating uh, pananampalatayang Islam. At pagkatapos nun ay isusunod natin dyan uh, itong mga bagay na ito na dapat din natin pag-aralan, katulad ng yung mga ipinagbawal sa atin ng ng Allah subhanahu wa ta'ala. So yan po ang pagkas- pagkakasunod-sunod nito, upang sa ganon ay mas mainam ang ating uh, pag-aaral sa ating pananampalatayang Islam. Hindi yaong tatalon agad tayo kung ano yung mga ipinagbawal sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala at uh, may, maiwan natin yung napaka-importanteng mga bagay na, na dapat nating pag-aralan sa ating pananampalatayang Islam. Oo, mainam sa ating mga kapatid na matutunan din itong mga ipinagbawal na ito dahil nga dapat nating iwasan ang uh, mga uh, bagay na ito dahil nga sabi natin kanina, uh, sa pananampalataya natin, uh, sa mga gawain natin sa pananampalatayang Islam, ay nandyan ang pagsunod sa mga ipinag-utos sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Nandyan din ang pag-iwas sa mga bagay na ipinagbawal sa atin ng, ng Allah subhanahu wa ta'ala. So hanggang dito na lang mga, mga kapatid, naway uh, sa mga kapatid natin na uh, nais na nayakapin ang pananampalatayang Islam. Huwag sanang maging hadlang itong katulad ng uri na ito na, na pangamba na nangyayari sa atin uh, sa ating pagpasok sa pananampalatayang Islam. At alamin po natin ang Islam ay napakasimple lang. At uh, kailangan ang pagkakasunod-sunod ng uh, aral na dapat nating pag-aralan dito. Hindi yaong uh, kung ano yung uh, nais nating pag-aralan ay yun yung gagawin natin. Hindi, mga kapatid. Kailangan natin itong uh, pag-aralan mula sa, sa pinaka-pundasyon nito hanggang magkaroon tayo ng matibay na pananampalataya at pagkakasunod-sunod niyan, mapag-aralan din natin kung ano yaong mga uh, mga pamamaraan ng pagdarasal halimbawa, hanggang sa matutunan natin ng buo at uh, ganap yaong ating pagiging isang Muslim o pagiging isang tunay na mananampalataya kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hanggang dito na lamang mga kapatid. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.